Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa likod. Ayan, nakapag-ano na si Boss Andy. Naglalagay na ng tubig sa drum. Ayan. O, mag-i-spray tayo ng ano ngayon, ng kalamansi. O, anong dalawang araw na nag-ulan, may lumitaw na madalang na bulaklak yung ano, kalamansi. O, spray natin kahit na madalang lang. Saka para yung mga buong ano, yung gaholen. Katulad nito mga boss. Ayan, yung mga gaholen na yan. Hindi maubos matusok. Tapos gamunggo. Ayan. Tapos may mga madalang na bulaklak. Oh. Ayan. Ayan, natigang nga yung mga ano natin. Yung mga kalamansi. O ayan, sa pagkatigang siguro niyan, baka umano siya. Baka mamulaklak na naman. Lumitaw na naman yung mga bulaklak. Ayan, mag-ano muna tayo. Mag-i-spray. Ayan mga boss, nakapagpatubig na pala si Boss Andy dito. Ayan, itong side na to. Saka yun doon sa kabila na yan. Napatubigan. Halos kulang kalahati na yung natubigan kahapon. Dahil medyo malakas yung tubig. Bago lipat yung ano natin, yung makina. Hindi na natutuyuan ng ano, tubig. Mga ano siguro yun. Sabi ko nga, kung sakali mga ilang ano din yun. Ilang patubigan din yun. Hindi kaya patuyuin. Shake, shake, shake. Yung gamot natin. May gamot pa tayo pang isang ano, pang isang sprayan. Ay. Talbusin natin. Maganda naman siya. Kaya pa ng isang sprayan to. Yan, mawas paandarin muna natin yung ano, ni Boss Andy. Yung makina. Ay. Pampatubig. Pampatubig. Ayun yung ano natin. Diyan dumaan. Gitna. Sa gitna.
Sa gitna ng kagubatan, talit na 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 na. Kuha na rin natin may lang yung bagya eh.
Na.
Kuha na rin may lang yung bagya.
Kaya naman, hindi kaya mo yung gamit. Barad, kinaswa mo.
Yan, mabasa. Napandar natin yung makina. Yan. Daanan ni Boss Andy sa dulo niya. Yan. Matras ng paunti-unti oh. Yan. Medyo nakaano yung makina niya. Medyo nakalakas. Tigas oh. Wala, pag hindi natin nilakasan, mahina lang sa yung bugas sa dulo. Yan, mga boss, oh. Lakas ng mga tulo. Dahil yung tubig natin yan nasa dulo. Ayan. Ano tayo? Mag-i-spray. Yan, sige! Start na tayo mag-spray. Yung tubig oh, nandyan na. Yan, baba. Start na tayo mag-spray. Yan nga. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-spray. Halos 2 linggo. O malalaki naman din yung mga bunga. Kaya na dumalang tayo nag-spray. Baka nagano tayo, nagligpit muna tayo sa ano, sa Ortiz. Nagligpit tayo ng mga palay. Kasi pag bunga ng ganyan, kahit na madalang na lang spray din. Basta di lang na-spray talaga ng matagal. Kasi bunga na lang inaalagaan natin eh. Mga tusok na lang yung inaan natin dyan. Pero ngayon, may mga ano na naman sila, bulaklak. Dahil nung umulan bang dalawang beses na malakas. Dahil medyo tigang na rin yung ano na lupa. May lumabas na naman na madalang na bulaklak. Kaya pag ano na tayo mag-i-spray niya. Pag mamadalas na naman tayo, pagitan 2 araw, kaya isang araw. Kapag dumami yung bulaklak na lumitaw.
Okay nga, hindi na tayo nag-second crop sa ibayo. Medyo huli na tayo dun sa mga kasabay natin. Halos kulang mahigit kalahating buwan yung pagkauna nila. O kaya hindi na tayo nag-ano. Kasi yung isang linggo or dalawang linggo, malaking bagay na kapag nagsasagip ka ng palay. Lalo na kung ano na, kung may tubig na, kung lumalaki na yung tubig sa ibayo. Yung isang linggo nga lang, yung 7 days, malaking bagay na yun. Ngayon, kung ano sana, kung medyo maaga tayo nakapagligpit ng mais, nakapagpaani, sana yung palay natin yan, patabain na ng una. Pero kung ngayon ka palang gagayak, medyo huli na tayo. Kaya di na tayo nag second crop. Ano na rin yun. Sabi nga ni nung biyanan natin, kung ano, wag na tayo mag second crop. Pahinga na muna daw natin yung 3 buwan. Kung ano, magmamaaga na lang tayo sa susunod para maaga tayo makakapag second crop. Isa pa nun, wala sa budget. Mag-aano muna daw si nanay. Magbabayad muna ng mga atraso niya. Babayad muna daw yung kinita niya doon sa farm 1 saka sa farm 2. Ay, farm 1 lang pala. Kaya pala pa sa farm 2. Kami nila ate. Kaya tutuloy tayo? Na?
Lungan.
Aliwag yan kaya? Can trade. Yan, ho ba? Pumunta tayo dito sa dulo. Umpisa na muna natin yung nasa gawin dulo na to sa gilid, yung marami. Ayan, nandiyan na rin yung tubig ni Boss Andy. Kapatubig siya. Ang lakas ng ano natin.
Uy, tubig, kalamig. Kalamig yung tubig ng ano, ng sapa. Tanggal kasi tulo ng ano, kaya lumaka. Power spray. Mainam yan. Hindi pa naman nakabuka yung bulaklak. Pag malakas ganyan, mabilis tayong makayari. Bunga lang naman din yung ini-spray natin. Tapos yung mga bulaklak, hindi pa gaano nakabuka. Hindi pa malalaglag. Yun nga, kahit na medyo mataas yung ano nito, naaabot agad. Yung mga kalamansi. Malakas yung ano natin ito. Power spray. Yeah, boss. Nasa kabila side na tayo. Papuntang dulo. Ay, nag-umpisa tayo dito sa gitna. Papuntang dulo, tapos babalik tayo. So yun ay mga kalamansi. Pero ayun, nakaano naman. Nag-umpisa na tayo nag-ano. Papatubig na si Boss Andy. May ibsan na yung tuyo ng mga kalamansi. Pero sa pagkatigang na yan, sigurado, lalabas na naman yung mga bulaklak niya. Pag ano niya, may alagaan na naman tayong bulaklak. Yan, sabi ko nga, yung kalamansi, hindi naman humihinto na ano yan. Hindi humihintong namumulaklak. Pag ano, di lang gano'ng karami. Pero malamang ngayong ano na yan, natigang. Matagal na bago napatubigan. Kakapal yung bulaklak niya. Ayan mga boss, tumutulo yata tangke niya. Saka dito, ayan o. Tumutulo. May diesel oh. Yung under niya, paano-ano.
Hindi steady yung pag-down niya. Kaya ako may tama yung ano. Yan o. May butas. Tanggalin muna natin. Gawin muna natin. Yan mga boss. Ay, rin na tayo nag-spray. Ay, mainit na. Nakalimutan na natin mag-vlog nung ano. Nung pagkatapos natin nung ginawa natin yung makina. Ayan, naging okay naman. Kaya dire-diretso yung pag-spray namin ni Boss Andy. Kaya agad natapos. Ayun. Nagpapatubig na lang ng ano nito. Isang kalamansi. Pero yung pag-spray, tapos na. No oras na kaya nito. Ah, makaya pa naman niya. Ito lang tayo. Liligo. Yan, mga boss. Pinuntahan natin yung ano, dahil humihina. Yung pinakabungo natin doon. Matapos nakita natin si Bogart na ano, yung pisa natin. Nandun sa bungo. Doon sa malapit sa bungo ng makina. Ng oriente. Ayan, tinulungan natin ano. Tagalinis tayo ng ano, tagalinis tayo ng bungo ng kaligay. Tapos taga-kuryente siya. O yung nakukuryente na pupunta doon sa bungo. O yan, bali binigyan tayo ng pang-ulam. Pero babalik pa tayo doon. Nagkakabaray bungo. Ito mga boss yung binigay niya. Ayan, itong bulig na to, nag-ground niya to. Ito, yung nag-ground niya, hindi niya nakuha. Pumunta doon sa bungo. O tayo nakakuha. Tapos yung mga gurami, oh, kalalapad oh. Lalapad mga boss ng gurami. Libre ulam. Nakapagpatubig na tayo. May ano pa. Nakapag ano pa tayo pang ulam oh. Ayan, bali ano yan eh. 2, 4, 6, 8. Yung binigay niyang gurami. Tapos kinuha ni Saysay yung tatlo. Ayan. Pabubuhayin muna natin. Ayan oh, lalaki. Lalaking gurami. Mga 4 finger. Gapalad. Ayan, mga boss. Pinatay nila Boss Andy ata yung makina. O baka naagad yung pinakabungo. Lilinisin muna natin yung ano. Luluwang natin. At pinakalaman. Na? Ano na? Mababaw na siya.
Eh, kuha mo, yan.
Ba, tignan mo. Nakuha na ni Boss Andy, karami.
<laughs>
Nadali ka tabog.
Bulig, hindi ko na ano, dumalas kamay ko, hindi ko Aliki asakmal dyan.
Bulik, dinalan niya king kain ko.
Hindi ko na ano yung bulig.
Batang bagya, sanan dito.
Baka nandyan na yan. Ay, antayin natin.
Kadami.
Mababaw na yata. Ay yata.
Opo. Makaya mo, kulay linis kayo niya, no?
Ala, tiga nga ata, tigaraw ken.
Na.
Tagagaraw. Linisan tayo, linisan ken. Linisan ken.
Oo, linisan tayo.
Alayo.
Na?
Alayo kita ka na ka. Ang ating marin, karne kita.
Tulong priya din.
Ay, mga gurami oh.
May tarantala rin nga sa namo karakalda.
Walang talang ano. Malabog na ito mo.
Oo, malabog yun. Makasipit adwa. Kenny. Tapos ang kirirente, nakinanyan lang ang ring gurami kang karagul.
Itong bulig niya kain.
Itang bulig kaya kaya kay, katalwi ni kinaya, sinibre.
Eh, sayang.
Dinala niya yung gamat ko.
Ay, ano, na ano din.
Yung binulubukbok yan.
Naagad din.
Makaipon na nga siya. Nakahito na daw, tsaka bulig.
Meron siya kang dyan itong bulig.
Alam mo na, malagunan nito. Na?
Rico. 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 Uy, dumugo.
Meron siya.
Hindi pa. Pumapasok. Rico. Kalaki nito. Gurami.
Ito nga linis.
Kailangan malinis nga to. Para mas malaki yung pagkukuryente ni ano.
Malaking balo.
Malaki balong. Lumit na yung ano eh. Yung saka bumabaw na. Nahirapan ng pumasok yung tubig doon. Aray ko.
<coughs> Ano kalabog ng kalabog?
May kakarukula siguro ng datang kayo na eh.
Ah!
May ako mo rin eh. <laughs>
Inane, pidane, mininane, may ako na.
Tara, wag.
Dapat may papadan. Ambaran mo magkain.
Walang dire-diretsong mo tutukin eh.
Oh. Ano? Kalabog na lang. Ayan, yan, yan, yan.
Ano yung meron kaya mukha yung bagya?
Ayan.
Na?
Na.
Meron kaya bagya?
Pwede na yan.
Na?
Ayan. Putol din dyan.
Na? Ayan, na.
Putol din. Amo, amo, amo.
Ayan oh.
Amo.
Ayan, nakalagay sa ano. Oh, ang lalaki.
Ay, pa, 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 pa.
Eh? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Lalapad ng ano. <laughs> Lalapad ng gurami.
Mabang kawain ka rin. Kanyang kawal kita. Bata makaturta mo.
Yan, mabawas. Iwan muna natin para yung mga isda bumaba. Nagaground eh. Saka para ano, maipon yung tubig. Nakaminor lang yung makina niya. Naka-anim na gurami naman tayo.
Yan, bawasan. Talagang ano na. Magpopondo muna tayo ng ano yan. Bukas naman ulit nito. Wala na eh. Wala nang tubig. Dumikit na rin yung lamon, no? Kulang pa rin. Nakalahati pa lang yata yung pinatutubigan natin. Nakakalahati pa lang. Nakakuha naman tayo pang ulam na bag. Pang ulam.
Oo, dito na kami. Yan o. Para gulabalong ka rin. Ganyan, magkatagulabalong ka niyan.
Yan, mabas, hapon na. Ayan, lumalakas na yung hangin. Tapos doon sa kabila, medyo ano, parang uulan. Kaso medyo malayo. Ano de? Uulan, uulan? <laughs> Ewan daw ni tatay. Dito papunta yung hangin eh. Papunta sa palubog na yung araw. Yung ano naman nasa gawing silangan. Ayan. Pinakain na pala ni Boss Andy yung mga kalabaw. Ewan ko kung napainom na. Ayun yung mga kalabaw natin. Kumakain na. Ayan. Bukas wala tayo sakate. Kailangan ng may sakate. Yan si ano. Kunin natin yung ano, puso. Baka maunahan pa tayo. Ayan. Nabali yung ano, yung puno ng saging. Sinasaysay, nag-ano ng pinainom na siguro. Pinainom na siguro ni Boss Andy. Pinainom na siguro. Kasi ano, hapon na rin. Di pa tayo natapos magpatubig. Pag uminom to, hindi pa napainom ni Boss Andy. Ah, hindi pa napainom. Wala, nawala ng kuryente yata kanina.
Yan mga boss, hindi pa napatubigan yung talbusin natin. Oh. Ay, kaganda na po may talbusin. Oh. Wala, hindi natin nahagad. Paunti-unti lang yung kuha nung kumukuha natin. Ito pala mga boss yung ano, napatubigan. Yung nasa ano pa niyan, yung talbusin dito, saka sa kabila na yon, saka yung nasa dulo. Ang di pa napapatubigan. Kala natin kaya ng patubigan lahat. Naagad din. Ito, binubunot na nga natin yung ano, yung mga hindi gumandang talbusin. Tingnan mo naman kasi mga boss yung talbos. Oh. Tapos may mga bunga na. Oh. Kaya yan, hindi na natin tinuloy inalagaan. Ayan mga boss. May special greetings tayo ngayon. Nagpapa-shoutout. Dahil nga daw po ano, 70th birthday po niya. Solid ka bossing natin. Wala po sawang sumusuporta sa atin at <clears throat> nanonood. Ito po siya. Happy happy birthday po. Happy happy 70th birthday. Oh, dahil ano po siya, dugtong-dugtong po yung pinaka ano niya sa Google. Hindi po natin alam kung ano to, kung Fidela or Fidel Munera o Munera. Yun, di po natin alam kung babae or lalaki, pero kung lalaki kay Sir Fidel Amunera. O, kung babae naman kay Mrs. Fidela Munera. Yun. Happy happy 70th birthday po sa kanya. Ngayon pong anong araw ngayon? April 23. Ayan, nagpapabati po siya. Happy happy birthday po. Sana po marami pa po kayong birthday na dumating sa buhay nyo. Kung lalaki man po kayo, kung kayo po si Sir Fidel or Ma'am Fidela. Ayan, thank you, thank you din po sa walang sawang suporta kay Boss JJ. Ayan, ingat po kayo palagi. O siguro mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Ayan, muli kay Sir, kung ano man siya lalaki, Sir Fidel Amunera or Fidela Munera. Ayan, happy happy birthday po. Ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo next upload. Maraming po salamat sa walang sawang suporta kay Boss JJ.